Bakit cash? Bakit four hundred fifty-seven million? At bakit dalawang araw?
Your Honor, hindi po ako kasi magtataka or mag-iisip. The funding is coming from the government and the D P W H and knowing it's for the projects, we don't, hindi po ako talaga nagtaka po.
Eh, four hundred million, two hundred million cash for the project. Paano?
Noong isinagawa ang Senate hearing, lumabas ang malinaw na tala ng napakalaking pag-withdraw ng pera mula sa Landbank. Ang perang ito ay nagkakahalaga ng apat na raan at limampu't pitong milyong piso na nakuha ng isang contractor ng D P W H na kinilalang si Sally Santos. Ang nakakaalarma ay hindi lang ito isang beses na nangyari. Sa iba't ibang petsa ay may malalaking halaga ring nakuha gaya ng isang daan at walumpung milyong piso, isang daan at apatnapu't isang milyong piso, dalawang daan at siyamnapu't siyam na milyong piso at animnapu't limang milyong piso. Ang lahat ng halagang ito ay cash na mismong inilabas sa bangko. Ang tanong ngayon ay kung paano nakalusot ang ganitong kalaking galaw ng pera sa mismong bangko ng gobyerno at bakit hindi ito agad napansin ng mga institusyong dapat nagbabantay. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa pagtatanong ni Senator Kiko Pangilinan, inilahad niya ang hawak na ledger na nagpapatunay ng magkakasunod na malalaking pag-withdraw. Ayon sa kanya, sa loob lamang ng dalawang araw ay umabot na sa kalahating bilyon ang nailabas. Kung susuriin, dapat may mga proseso at panuntunan ang bangko para pigilan o kahit man lang kilatisin ang ganitong uri ng transaksyon. Ngunit ang ipinakita ng Landbank ay tila walang sapat na hakbang na ginawa para hadlangan ito. Ipinaliwanag ng manager ng Landbank na dumaan daw ang pera sa normal na proseso. Nagsimula raw ito sa Department of Budget and Management na naglabas ng Notice of Cash Allocation. Pagkatapos ay pumasok ang pondo sa D P W H at dinala sa Landbank bago makredit sa account ng contractor. Kapag dumaan na ang dalawampu't apat na oras na proseso, maaari nang ma-withdraw ng contractor ang pera. Ngunit sa halip na sagutin ang tanong kung bakit pinayagan ang ganitong kalaking pag-withdraw, mas nakatuon lang ang paliwanag sa daloy ng dokumento at sistema. Kung ikukumpara sa ordinaryong tao, mahigpit ang mga bangko sa malalaking pag-withdraw. Madalas maraming tanong, dokumento, at matagal na proseso bago makuha ang pera. Pero sa kasong ito, milyon-milyon ang nailabas ng walang kahirap-hirap. Ito ang dahilan kung bakit maraming nagtatanong kung bakit hindi naging mahigpit ang Landbank at kung may mga tao bang nagkulang o sadyang nagpabaya.
Dapat din sanang pumasok ang Anti-Money Laundering Council o A M L A C. Ayon sa kanilang panuntunan, kapag lumampas sa limang daang libong piso ang isang transaksyon, ito ay dapat i-report bilang kahina-hinala. Ngunit sa kasong ito, hindi lamang limang daang libong piso, kundi apat na raan limampu't pitong milyong piso ang nailabas at maraming beses pang naulit ang parehong sitwasyon. Sa kabila nito, wala namang naitalang agarang aksyon mula sa A M L A C. Kung susuriin, malinaw na dapat silang nag-ingat at gumawa ng hakbang, ngunit nanahimik lamang. Nang tanungin ang manager ng Landbank kung normal ba ang pag-withdraw ng halos kalahating bilyon sa loob ng dalawang araw, ang sagot ay hindi tuwirang oo o hindi. Ang sabi niya, pinakiusapan daw nila ang contractor na iwan muna ang pera sa bangko para manatili itong nakadeposito, ngunit iginiit daw ng contractor na kunin agad ang pera. Sa huli, pinayagan na lang daw sila ng bangko. Ngunit sapat ba ang ganitong paliwanag lalo na kung pera ng gobyerno ang pinag-uusapan? Matapos lumabas ang datos ng pag-withdraw ng apat na raan at limampu't pitong milyong piso, mas lumalim pa ang pagtatanong sa Senado. Sa puntong ito, hindi na lang usapin kung paano nailabas ang pera, kundi bakit pumayag mismo ang Landbank at kung bakit hindi agad kumilos ang A M L A C. Kung titingnan, malinaw na hindi lang basta pangkaraniwang transaksyon ang ganitong halaga. Kahit malalaking kumpanya gaya ng Ayala, S M o Megaworld, hindi sila gumagamit ng cash sa mga transaksyon. Lagi itong dumadaan sa tseke o bank transfer. Kaya bakit sa kasong ito pinayagan na cash ang ilabas? Nang tinanong ang bank manager kung bakit hindi siya nagtaka, ang sagot niya ay dahil galing daw ito sa gobyerno at nakalaan sa proyekto. Ayon sa kanya, dahil lehitimo ang pondo, hindi niya inisip na may mali. Ngunit kung susuriin, mas lalo itong nakakapagtaka. Kung tunay na proyekto ang paggagamitan, bakit cash ang inilabas? Mayroon bang malalaking proyekto ng gobyerno na binabayaran gamit ang bulto-bultong pera? Hindi ba dapat may dokumento, tseke o bank transfer para malinaw ang record? Isa pa, kung ordinaryong depositor ang magwi-withdraw ng limang daang libong piso pataas, siguradong may magiging tanong ang bangko. Maraming form ang pinapapirmahan at minsan pa nga pinagdududahan ang depositor. Ngunit sa halagang halos kalahating bilyon, tila walang naging tanong at agad na pinayagan ang paglabas ng pera. Hindi ba ito ang dapat unang pinagdudahan ng manager? Sa halip, pinalabas niya ito na normal na transaksyon lang.
Sa puntong ito, dalawang posibilidad ang nakita ng ilang senador. Una, posibleng may nakuhang komisyon ang bank manager kapalit ng kanyang pagpayag. Kahit maliit na porsyento lang mula sa apat na raan limampu't pitong milyong piso, napakalaki pa rin nun kung tutuusin. Pangalawa, baka naman talagang kulang siya sa kaalaman at hindi niya alam ang bigat ng ganitong klase ng transaksyon. Ngunit alinman sa dalawa, pareho itong nakababahala. Dahil kung siya ay may kasabwat, malinaw na may sabwatan. Kung siya naman ay inosente, ibig sabihin ay kulang ang kaalaman at hindi siya handang magbantay ng ganito kalaking pondo ng gobyerno. Sa halip na malinawan ang mga tanong, lalo pang naging magulo ang mga sagot ng manager. Halos paikot-ikot ang paliwanag na para bang sinasagot ang tanong, ngunit hindi naman talaga tinutumbok ang punto. Ang ganitong klase ng sagot ay lalong nagdudulot ng duda. Hindi ba dapat simple lang? Kung kalahating bilyon ang inilabas, malinaw na dapat itong iulat bilang suspicious transaction. Dito na pumasok ang papel ng A M L A C. Nang tanungin sila kung bakit hindi agad ni-report ang halos limang daang milyong piso, ang sagot nila ay nakadepende raw ito sa risk appetite ng bangko. Ayon sa kanila, bawat bangko ay may sariling pamantayan at policy kung kailan sila magre-report ng suspicious transaction. Ngunit para sa mga senador at para sa marami ring nanonood ng hearing, mahirap intindihin ang sagot na ito. Kung may malinaw na batas na nagsasabing kapag lumampas sa limang daang libong piso ay dapat i-report, bakit kailangan pang dumaan sa interpretasyon ng bangko? Dito makikita ang mas malaking problema. Hindi lang ito tungkol sa isang manager o isang contractor. Ang issue ay tungkol sa buong sistema ng pagbabantay sa pondo ng gobyerno. Kung ang A M L A C mismo ay nagbibigay ng malabong paliwanag at kung ang Land Bank ay hindi rin naging mahigpit, paano masisiguro na hindi na mauulit ang ganitong kalaking paglabas ng pera? Kung apat na raan at limampu't pitong milyong piso ay nakalusot, ano pa kaya ang ibang hindi pa natutuklasan? Noong Senate hearing, ipinakita na hindi lang basta simpleng withdrawal ang nangyari sa Land Bank, kundi napakalaking galaw ng pera na dapat ay agad na flag ng Anti-Money Laundering Council at ng mismong bangko. Ayon sa batas, kapag ang isang transaction ay higit sa limang daang libong piso, ito ay automatikong pasok sa tinatawag na Covered Transaction Report o C T R.
Ngunit dagdag pa nila, may mga pagkakataon na nakadepende pa rin ito sa discretion ng bangko kung ito ay ituturing na Suspicious Transaction Report o S T R. Ang problema dito ay bakit parang ipinapasa nila ang pananagutan sa bangko gayong sila mismo ay may kapangyarihan para i-flag at siyasatin ang anumang galaw ng pera na halatang labis na kakaiba. Sa halip na linawin ang issue, mas lalo pang nagiging magulo ang kanilang sagot. Buti na lang at pinilit ipaliwanag ito ni Senator Tulfo para mas maintindihan ng lahat. Ngunit dagdag pa nila, may mga pagkakataon na nakadepende pa rin ito sa discretion ng bangko kung ito ay ituturing na Suspicious Transaction Report o S T R. Ang problema dito ay bakit parang ipinapasa nila ang pananagutan sa bangko gayong sila mismo ay may kapangyarihan para i-flag at siyasatin ang anumang galaw ng pera na halatang labis na kakaiba. Sa halip na linawin ang issue, mas lalo pang nagiging magulo ang kanilang sagot. Buti na lang at pinilit ipaliwanag ito ni Senator Tulfo para mas maintindihan ng lahat. Kung babalikan natin ang mismong galaw ng pera, dalawang beses nag-withdraw ng tig-apat na raan at limampu't pitong milyon ang contractor at may kasunod pang malalaking halaga. Ayon pa sa bank manager, hindi raw ito suspicious dahil proyekto daw ito ng gobyerno. Ngunit dito pumapasok ang malaking tanong. Kung proyekto nga ng gobyerno ito, bakit kailangang cash ang halos kalahating bilyong piso? Ang sagot ng bank manager ay tila nakakaalarma dahil mas lalo nitong ipinapakita na may butas sa sistema ng bangko. Kung ganito ang pamantayan para sabihing hindi suspicious ang isang transaction, malinaw na may malalim na problema sa ating banking system. Hindi rin ligtas sa issue ang AMLC. Kahit sabihin nila na trabaho ng bangko ang mag-report ng suspicious transactions, hawak pa rin nila ang kapangyarihan para tingnan at i-flag ang mga transaksyon na malinaw na kahina-hinala. Isang malaking cash withdrawal ng apat na raan at limampu't pitong milyon pesos ay hindi na dapat pinapalampas dahil hindi ito ang karaniwang galaw ng pera para sa isang tao o kumpanya. Ang hindi nila pagtutok dito ay nakapagdududa sa kanilang kakayahan at sinseridad sa pagpigil sa money laundering at corruption. Dito natin makikita na hindi lang ito simpleng kaso ng kontraktor at bangko dahil mas malalim ang problema dahil may pagkukulang ang mga institusyon na dapat sana ay nagbabantay sa ating pera at seguridad ng ating sistema. Kung paulit-ulit itong nangyayari at hindi na-flag, ibig sabihin may sistematikong butas na ginagamit ng ilang tao para makalusot at makapagnakaw ng pondo.
Kaya ang tanong ngayon, bakit parang walang malinaw na aksyon ang AMLC at ang Landbank sa ganitong kalaking galaw ng pera? Kung may batas na nagsasabing dapat i-report ang lahat ng transaction na lampas limang daang libong piso, bakit hindi ito nagawa sa lahat ng kaso ng halos kalahating bilyon na cash withdrawal? Ito ba ay simpleng kapabayaan o sadyang pinapalampas lang ang mga transaksyong ito dahil may mas malalim na impluwensya sa likod ng lahat ng ito? Ikaw? Ano sa tingin mo? I-share mo naman ang opinion mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe sa mas marami pang updates gaya nito.